Ay guys, saan ako dadaan? Baha na. Umapaw na. Dito sa kabila. Tatalon ako. Mababaha ako.
Ay! Ayoko dyan! Tubig ano yan? Baha, baha. Basa, basa.
Kaya pala nagbaha po rito kanina. Saglit lang po yung ulan dito. Ano ba? Oy. Tatalon tayo. Dito sa kabila. Medyo traffic. Ah. Grabe yung baha. Siguro inabot dito yung ano, baha. Ayun, no. Ay, kailangan natin. Ayun. Ah. Walang, ah, hindi ako makapunta dyan. Hindi ako makakasakay. Mababasa yung sapatos ko. Oh. Wala na. Saglit lang po yung ulan kanina eh. Pero nagbaha na rito kanina. Nagbaha na po yung buong plaza. Itong ano, hanggang dito po yata oh. Yan, traffic na tuloy. Ayun po, yung may mga ano, yung sa dulo, sa may malapit sa tulay. Umapaw na naman po kanina yata yun.
Sarap, limang natunaw.
Ayan, dami ng mga pasahero naghihintay pa complex. Ayun oh. Nag-aabang ng mga ng jeep. Ah, malilate ako nito ha. Time check is four thirty-four P M.
Uh, doon tayo sa unahan. Tingnan, check natin kung ano yung ginagawa ng mga mga rescuers, yung mga responding team. Ayun po. Malapit po rito. Uh, umapaw na naman po ang tulay. Lagi na lang po umaapaw ang tulay. So, ayun na po. Doon tayo sa taas. Papasok pero nag, ano, nag-vlog. Ayun po. Ah. Mm. Yes nga po, umapaw na naman po yung tulay. Sobrang daming basura. Buti po nandiyan po yung mga member ng mga City Hall, mga poso. Ayun po, baka, ayun o, barado na naman yung mga basura. Naipon na naman sa unahan, sa may tulay. Buti andyan po yung mga poso. Para sa ayos ang daloy ng trapiko. Yun nga po. Ay. Ayan po. Oh. Ay, grabe oh. Apaw oh. Kaya ang resulta, ayun po, tulong sila oh. Tulong-tulong po sila para sa pag ano. Ay, grabe oh. Grabe ang taas. Umabot na po sa ano, sa tulay. Ibabaw ng tulay. Grabe, so parang saglit lang po yung ulan ha, pero ang lakas na po sa may bandang taas. Siguro bandang itaas ng Santa Rosa, malakas na po yung ulan, kaya inabot po ng ganito.
Hindi na po ganun kalakas ang ulan. <laughs> Makapagtaka. Ayan po sila oh, tulong-tulong po sila. Para hindi lang po ma... Ayan po oh. Salamat po tayo sa kanila. Dahil andyan po sila para hindi po
Depende kasi sa ano, tatamaan ng ano, sa kalaban ko.
dumaloy. Ayan po. Kasi kung, kung hindi po nila na yan, kung hindi po nila ginagawa yung ganyan, pagsusuksok sa baha, ayan mga barado, pupunta po yun dito sa sa kalsada. Magbabaha po yan. Ngayon po, wala pa akong mapasakyan ng pa-complex. Kasi po naipon doon. Wala akong masakyan. So yung guys, oh, lumalakas po siya. Grabing baha, grabing ano, lakas ng ulan. Pero saglit lang po rito sa may ano, Santa Rosa. Yan, naalis po nila yung mga barado. Mga malaking kahoy. Yan o, galing sa taas po yun eh.